Huling Sandali by December Avenue. Bali, hindi ko muna tuturo yung intro na yun dahil hindi ko pa sure yun. Bali, sa chords na muna tayo. Bali, ang intro, E major yung kantang to. Sa E, A. Bali, gawin yung A, yung nakatanggal yung isa dito sa, di ba, ganito yung A. Tapos tanggalin niyo yung isa dito. Dapat bukas tong dalawa. Pag ako lang mag-play, pag ganun yung, pag E major, ganun ang ginagawa ko. Mas, ano yung tunog. Mas okay sa akin. Bali yung intro, E, A, F sharp minor, tapos A, tapos A minor. Tapos yung F sharp minor na, para sa akin, ganito na lang yung gawin natin para mabukas pa rin natin yung dalawa sa baba. Bali ganito. Dito, ilagay nyo sa second fret, sa sixth string, to middle finger. Tapos dito sa fourth fret, sa second fret pa rin, magkakatapat lang siya. Sa fourth string, second fret, tapos third string, second fret pa rin. Bali ganito. 1, 2, 3. Ayan. Ayan. Tapos, verse niya, C, C minor, tapos A. Tapos C minor, A, tsaka B. Bali ganito. Di mapigil ang tunog ng aking puso sa tuwing papalapit sa'yo. Ayun, ganun. Ng iyong kamay. Ayan, ganun yung verse. Tapos, refrain. Pareho lang. Yung sa first na verses, bali isa, tapos may instrumental. Pareho lang ng verse yung instrumental, tapos pag-verse ulit. Tapos refrain. Bali F sharp minor, G sharp minor, tapos A. Tapos ulit-ulit, F sharp minor, G sharp minor, tapos A ulit. Tapos A minor, yung bago pumasok ng chorus. Tapos yung tinuro ko kanina, yung ganito yung gawin natin sa F sharp minor para mas bukas yung dalawa sa baba. Tapos ganito rin sa G sharp minor, dito lang. Pareho lang ng tinatungtungan na mga strings. Yung dito. Tapos dito sa 4th fret, yung G sharp minor to. Sa 4th fret, 6th string, 4th string, tsaka 3rd string. Tapos open yung dead string tong A string. Tapos, ayan. Darating din ang gabi, walang pipigil sa atin. Kung hindi ngayon, aasa ba maibabalik ang kahapon? Ayun, A minor bago pumasok ng chorus. Tapos chorus, pareho lang ng intro. Bali, E, A, F sharp minor, A, tsaka A minor. Kahit sandali, palayain ang pusong di mapigil. Sana tayong dalawa sa huling pagkakataon na ika'y magiging akin. Kasi yun, ayun, verse pa rin. Tapos refrain, tapos chorus. Tapos yung bridge na tayo. Bali ang bridge, C sharp minor, B, tsaka A. Ayun, tulad nga ng sinabi ko kanina, i-open natin yung baba. Pag C sharp minor, ganyan. Tapos B, ganito. Tapos A. Open yung dalawang string sa baba. Bali yung bridge, C sharp minor, B, tapos A. Tapos hindi ko sigurado yung first part kung mag-A minor siya, pero pasok din naman. Tapos yung C sharp, ulit-ulit, C sharp minor, B, tapos A, tapos A minor ulit bago mag-chorus. Ayun. At sa bawat minuto, ako'y di natuta, ipilit ng iba ako'y maghihintay sa'yo.
Ikaw ang aking kapiling sa huling sandali. Kasalanan ba kung puso na pangarap mawagi? Tapos ayun. Ayun, chorus na ulit. Bawat sandali. So, yun lang yung chords niya. Madali lang. Yun.